Ang dialysis ay hindi lang pisikal, malaki rin ang epekto nito sa isip at damdamin. Maraming pasyente ang hindi nakakaalam na kasing bigat din ng mental battle. Karaniwan ang depresyon. Bakit? Dahil ilang oras bawat linggo nakakabit sa makina. Dahil dito, may mga pasyente na nakakaramdam ng lungkot, kawalan ng pag-asa, o nawawalan ng gana sa mga dati nilang kinagigiliwan. Pag-aalala o anxiety, malaking problema rin. Madalas nag-aalala ang pasyente tungkol sa kalusugan nila sa kinabukasan o kapag may namisad na session. Ang sobrang pag-aalala ay nakakabigat ng isip. Dagdag pressure ang pagbabago ng lifestyle. May bawal sa pagkain, limitado ang biyahe, trabaho, at minsan pati social life. Dahil dito, may pakiramdam na naiiwan o nag-iisa. Mahalaga ang mental health care. Ang pakikipag-usap sa doktor, pag-join sa support groups, o simpleng pagbubukas ng damdamin sa pamilya at kaibigan ay malaking tulong para mabawasan ang stress. Ang pinakamahalaga, hindi lang dugo ang nililinis ng dialysis. Dapat alagaan din ang isip at damdamin dahil kapag malakas ang kalooban, mas lumalaban ang katawan.